Pilipino ka ba? Hindi! Eh ikaw, Pilipino ka?
Hindi.
Kaya ako? Pilipino! Ako. Ako nga pala si Aki Moreno, Pilipino, edukado, at sigurado sa salitang kanyang ibinabato.
Yeah.
Ako ay Pilipino. Hindi lang sa dugo't ngalan, kundi sa tibok ng pusong di kailanman iiwan. Sa bawat pa, sa bawat pahina ng
Oo.
pahit at panata ay milyong pag-asa sa iisang tula.
Yung pitik! Yung pitik na wala.
Limot ko na eh. Wala akong script.
Ano ba? Lasing ka na ba?
Hindi, hindi yan lasing. Hindi yan lasing.
Nilalasap ko ang simoy ng alaala sa tuwing maririnig ang wikang minana. Dahil sa wika, tayo'y nagkakaisa. Nagkakaisa. At, sak- at sakit na mararanasan kung ito'y mawawala na. Ang, ang dugo ng nakaraan ay isang pahinang dala ang bawat piyesang may laman. Iyak, takot at dugo ang nananalantay sa bawat Pilipinong nakahandusay na walang malay. Ang ating wika ay yaman na dapat, na dapat nating mahalin. Ito'y biyaya na dapat ingatan din. At sa bawat sulok ng ating lupain, ito ang ilaw sa gabing madilim. Wikang Pilipino, ating kayamanan, boses ng bayan, tulay ng karunungan. Sa bawat titik ay may kasaysayan, sa bawat tula ay may kalayaan. Ganyan ang wika, tapat at totoo. Nagsasalamin ng ating pagkatao dahil sa wika, tayo'y nagtatagpo. Puso ng lahi, nagiging buo.
Yeah!
Hindi pa tapos yun eh. Limot ko na.
Ah, tapusin! Balik, balik!
Gawa na yun? Naan mo ng when I met you. When I met you, bakit di ko pa na ano? Gusto ko yung happy birthday kanina, Kit! Ay,
Ate!